Mga ka-sports, grabe, hindi pa nagsisimula ang susunod na window pero ang buong Asia nagyuyugyog na agad. May mga bansang nagkakadahilo, may mga team na hindi makapaniwala at may mga insider na nagsasalita ng totoo. And guess what? Ang sikat ngayon, Gilas Pilipinas. Ngayon mga ka-sports, malalaman ninyo kung bakit mismong Australian big man na ang umamin sa lakas ng Gilas, bakit rebound ang pinakakritikal na key sa panalo, paano lalong lumakas ang triple tower lineup natin, ano ang tunay na estado ni Jordan Heading at paano nakarma ang Chinese Taipei, and of course, paano inupset ng Korea ang China at bakit napakalaking dagot ang Mike Phillips banned at iba pang players sa SEA Games. Hindi ko na po pahahabain pa. Let's break this down. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, hindi na biro kapag mismong kalaban mo ang nagsasabi ng totoo. Ayon sa Australian big man na nakausap after training, the biggest problem playing the Philippines right now is their rebound advantage. They're simply too big and too long inside. Ang papakasakit nito kasi ibig sabihin, hindi lang tayo tumitira ng tres, hindi lang tayo umaasa sa guards, kundi may tunay tayong winning engine, ang rebounding at interior